Welcome sa lahat ng nanonood dito sa aming maliit na channel. Ang hangarin ko ay makapagbahagi ng impormasyon na maaring hindi nyo pa alam at sana'y mapulutan ninyo ng kaunting kaalaman at ideya. Dito sa channel na ito, gumagamit ako ng AI Full Generated Presentation para mas maging malinaw at kaaya-aya ang pagpapaliwanag. Mayroon itong mga larawan ng tao, lugar, bagay at marami pang iba, kaya tiyak na mag-i-enjoy kayo habang nanood. Tara, simulan na natin! May isang misis na sa loob ng maraming taon ng kanilang pagsasama, palaging nakakaramdam ng kakulangan sa kanilang bembangan. Hindi dahil kulang ang pagmamahal ng kanyang asawa, kundi dahil sa mga pagbabago sa kanyang katawan. Dumating na kasi siya sa puntong nag-iba na ang kanyang hormones. Ang dating mabilis matapos at madaling makaramdam ng kasiyahan, ngayoy nagiging mabagal at halos hindi na siya makarating sa langit. Sa bawat gabi ng kanilang lambingan, madalas ay siya'y nabibitin. At kahit anong subok, hindi niya magawang ipagtapat ang kanyang tunay na pangangailangan. Nahihiya siyang sabihin na sana'y matutunan ng kanyang asawa ang isang bagay na maaaring makatulong sa kanya, ang pagtuunan ang kanyang perlas. Ngunit sa lahat ng taon nilang magkasama, ni minsan ay hindi iyon nagawa ng kanyang asawa. Kaya siya'y nanahimik, nagtitiis, at dinala ang bigat ng hindi natutugunang pangangailangan. Hanggang isang araw, dumalaw ang kanyang matalik na kaibigan. Habang nagkukuwentuhan, napunta sila sa isang maselang paksa, ang kanilang buhay mag-asawa. Doon niya ibinulalas ang matagal na niyang tinatago. At laking gulat niya, pareho pala sila ng pinagdadaanan ng kaibigan. Pareho silang nahihirapan makarating sa sukdulan. Pareho silang nahihiya magsabi sa kanilang mga asawa. At doon nila napagtanto, hindi pala sila nag-iisa. Ang susi lang pala ay ang pagtutok ng lalaki sa pinakapinong bahagi ng katawan ng babae, na siyang nagbibigay ng tunay na kasiyahan. Naunawaan nila na kung natutunan lang ng kanilang mga asawa ang kahalagahan ng bagay na iyon, mas magiging buo at masaya sana ang kanilang pagsasama. Sapagkat sa ganitong paraan, nagiging kumpleto ang babae, hindi lamang sa pisikal, kundi pati sa emosyonal at mental. 10 benepisyo para sa babae. Mas mabilis maabot ang climax, natutugunan ang sensitibong bahagi ng katawan. Mas nagiging kumpiyansa ang babae dahil ramdam niyang tinatanggap siya ng buo. Nakakabawas ng stress, nagbibigay ng ginhawa at relaxation. Mas nagiging open sa komunikasyon, natutong magsabi ng pangangailangan. Mas tumitibay ang emotional bond dahil sa effort ng asawa. Mas nagiging balanse ang hormones, nakakatulong sa mood at kalusugan. Mas gumaganda ang mental health, nakakaiwas sa depression at anxiety. Mas nagiging masigla sa pang-araw-araw dahil sa magandang daloy ng dugo at hormones. Nakakabawas ng pananakit ng katawan dahil sa paglabas ng endorphins. Mas tumitibay ang relasyon, mas malalim ang tiwala at pagmamahalan. Para sa akin, mahalaga talagang maging bukas ang mag-asawa sa ganitong usapin.
Hindi ito kabastusan, kundi bahagi ng tunay na komunikasyon at pagmamahalan. Kapag natutunan ng lalaki na pakinggan at pahalagahan ang pangangailangan ng kanyang asawa, mas nagiging masaya at buo ang kanilang pagsasama. Naniniwala ako na ang intimacy ay hindi lang para sa katawan, kundi higit sa lahat ay para sa puso at tiwala ng dalawang tao. Ang video na ito ay for educational purposes only at hindi kapalit ng payong medical at professional. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-comment, like, share at subscribe. Hanggang sa susunod na kabanata, maraming salamat sa inyong lahat.